Oh, grabe. Sipit pala naman, oh, gabraso na ni Teo. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay namamandaw na po ngayon ng bubo. Si Bossing po ay namamandaw na. Doon po sa may kabilang dulo. Yan. Di na po ako ni Bossing pinasama. Mamaya na lang daw po kapag ka dito na po kami mamamandaw ay sa Kalakhan. Yan, dyan po kami mamamandaw mamaya. Sa fish pond po na iyan. Bayan na po si Bossing at padating na. Nakapamandaw na po siya doon sa dulo po ng fish pond. Anong balita, Bossing? May huli?
Hindi ba?
Kata muna yung mamamandaw na doon ah. Mamaya muna iyan tatalian.
Lima huli.
Lima. Ano, kata na muna.
Oo, yung stock lang mo.
Papatayin ko muna. Ayan po, at bali mamamandaw na po kami ni Bossing dito po sa may kalakhan po ng fish pond.
Doon, tumunto ko doon sa pasak.
Dito ah.
Doon sa pasak.
Ang pasak.
Buno sa banda roon.
Saan?
Oo. Limsa mo.
Ayan, at sasakay na rin po si Bossing.
Papandawin na natin. O kaya, may huli.
No!
Wala.
Oh no!
Isa. <gasps>
Kunin natin pula.
Oo.
Wala sipit.
Walang sipit.
Kunin na natin.
Mataba.
Oo, kulay pula.
Ikaw. Mataba na. Ba't walang sipit eh yun?
Semi. Binabag siguro.
Parang similya pa yan ay.
Ayun, may bira. Di ba't ang pula kayo bira lumaki? Matagal.
Kanina pang madilim-dilim.
Okay, padaw.
Nasaan? Ah, ito. Ayan guys, at papandawin po natin itong isa. Uy, may huli, busing. <laughs> Wow, dalawa.
Iba mo na ito tubig.
Aalpasan mo.
O, yung isa. O, yung palutang.
Aalpasan daw po ni Bossing yung isang maliit. Maagap yung mga mamimiwas. Madilim pa ay panay ang daan ng bangka. Ano nahuli ngayon, Bossing? Tulingan? Sana yung mga lumalaot ay maraming mahuli. At ito po ang ating view ngayon for today's video. Ayan. Ganda ng bukang liwayway dito kanina. Ganyan po pala kapag ka magpapaatras ka ng bangka. Ayan. Hindi mo isasagwan. Meron.
No.
Ay, maliit. Alpasan mo na rin. Ano isa? Kasag?
Kasag. Saan alpasa?
Oo. Nalangoy. Busing ano kaya? Lumaki yung ating mga nahuli natin noon na midyad.
Siguro.
Dito.
Sarap naman ng hangin.
Dapat pagka tayo makukuha ng noni fruit,
Ganitong umaga.
walang pain, walang kung ano. Mahirap.
Oops, may huli bossing.
Oh.
Dalawa. Wow. Pwede na yun.
Alpasan ko.
Pag mataba na, ihulihin na nata. Alpasan mo yung isa. Ah, parehas mo alpasan. Bakit payat?
Lalaki. Sabi mo lalaki pa.
Ay, oo. Sabagay.
Malayo pa ang December. Isang buwan pa.
Oo. <laughs> Tsaka hani, pag nagluno pa iyan. Pag nagpalit po ng shell ay mas lalaki po siya. Ay, sakto ngayong December. At mahal po ang alimango. Wow!
Apat.
Iisa ang size ng iyong alimango. Ganayon din.
Apat.
Apat hani. Kasi maliliit.
Kaya yung pulay tatlo.
Ay, isa gagapusin mo na.
Titingnan ko kung mataba. Ya, kita mo, may huli.
Wow, mayroon. <laughs> Nakita ko yung huli. <laughs> Mababaw po pala dito sa parting ito. Ano, mataba? Malaki na yun ay.
Payat. Ba, halimbawa.
Baka ikapapaglunuhan eh.
Hindi, matagal na rin. Oo, alimango. Ito, yung lahat ang huli. Tagilaw na.
Okay, ano mo ito kay papandaw uli?
Tagilaw na. Ba yan?
Saan? May huli, dalawa. Ah, alpasan mo?
Baba mo, baba mo. Baba mo, mabuti.
Parang maliliit pa ate alimango.
Kunin ko na yung bakla.
Maliit pa, bossing. Alpasan mo.
Gano'n. Gano'n. Ba?
Pwede pa. Oy, wala huli. Kasag.
Baba mo, baba mo. Kukunin. Balik.
Parang katay hindi ngayon jackpot. Hindi pa. Meron. Si Milia. <coughs> Nakay wala uling huli iyan. Wala akong naaninag.
Meron, pula.
Kulay pula.
Dala. Di ba pagka ganang madam ay mahalata mo kung may dumaan ng tao, makikita mo yagpa. Kaya dapat ay hindi <clears throat> kailangan natin diyan ay trabaho. Tilas. Tatlo.
Alpasan mo. Tatlo.
Diba, isa.
Aba. <laughs> Masisipit ka pa.
Dalawa.
Ay, isa.
Pula.
Pula. Huli na.
Isaluson mo ate na maayos ah. Doon ang alimango sa tabi.
Saan? Siya nga, honey. Kukuhain mo. Yung palang mga alimango'y napunta lang sa tabi, bossing, honey. Parang sila'y nananabi. Meron pong alimango. Ay, dali bossing, ang bababa na. Ay, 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 ay. Ay.
Bamaw.
Nakuha mo? Lumubog agad. Lumubog na po agad yung alimango.
Nabasa pa ako. Papahinga doon.
Mataba.
Bye.
Ayaw magpahuli at gising. Pero kapag katulog ay di agad sila nababa. Baka naramdaman ka kaagad. Mayan, huli, dalawa. Tas mo nga dito. Ano? Mataba.
Baklas.
Bakla. Oh, ano iyon, bossing?
Aba, ay, nakita mo.
Hindi.
O, tatanong mo sa akin.
Isda. Walang huli.
Alpas. Bukas.
Nakaalpas na. Kinain lang ang pain.
Last one.
Ano kaya? May holes? O walang huli?
Sure.
Ba, mayroon. Aha. Dalawa. Kasi maliit pa po.
Saan mo?
Small size. Ano, papalakihin pa natin.
Alpas mo nga.
Bababa ko ha. Kami po ni Bossing ay duduong na. Yan po at bali nakapamandaw na po kami ni Bossing ng mga bubo. At bago po niya gapusan ay magpapakain muna po siya ng manok. Kagulo na po yung mga manok ni Bossing. Oo. Parang nag-aagawan na eh. Lahat na may makakatikim.
Ba't pinapatikim baga? Tayo tayo lahat ay makakatikim. Ano? Binibigyan baga ng ulam o pinapatikim?
Pinapatikim.
Ito na po yung mga nahuli po natin ng mga alimango. Yan, nakalagay po dito sa mga bubo. Yan, lahat po yung may laman yung mga bubong ito. Ah, gagapusin po ni Bossing. Tapos ito naman po yung na pinandaw po niya kana Frank. Ito po sa dulo ng fish pond.
Tapos ka na, ako ikaw bagay bataba.
Ang mga huli po namin ni Bossing ngayon ay parang mga medium size lang. Aba.
Aray.
Aba.
Muntik na naman, muntik.
City. Muntik ka na naman. Tapang. Nakay po ito'y mataba. Ah. Nakay ito'y pigahan, Bossing, yan eh. Wow, nakay malaki, Bossing. Oh, malaki po yung huli doon ni Bossing.
Kakabaka ang galamay.
Ah.
Oh. Small multi.
Pero malaki yan eh. Oh. Ay, 1 kilo yan.
Yun ang hindi ko kayang sagutin. Oh, nabali pa yung galamay.
Oy, hoy.
Saan ang galing yan?
Saan nabali?
Napagpugan. Siguro ito panumpasa.
Baka may hindi kanya yun.
May kababag siguro ito doon.
Grabe, nakahuli po si Bossing ng malaking alimango. Ouch! <laughs>
Sige, pag inabot ay
Sira.
aba. Basag iyan.
Siya nga.
Aba. Alam eh, yung bagoong na eh, basag na ito eh.
Siya nga, honey. Yun ay matigas ang shell, honey. Parang bato.
Pahawak ako pagkatali mo.
Di hawak kamay.
Oh, laki. Kala ko'y wala kang malaking huli. Meron pala. Malaki po itong huli po ni Bossing. Kasi parang kulang nga ang galamay, eh. Apat. Ah, tikabilang galamay, honey, kulang. Malaki po itong nahuli po ni Bossing na ito. Meron pa din ang malaki, Bossing. Grabe. Oh. Dati po noon, kapag ka nakakahuli kami ng ganito sa ilog, kami tuwang-tuwa na. Bihira na pong makahuli ng ganito sa ilog. Karamihan po sa palaisdaan. Oh, grabe. Sipit pala naman, oh, gabraso na ni Teo. Wow! Ay, dalawa po ang huli na itong isang bubo. Parehas pa man din pong malaki. Oh, ay nakibabae pa yung isa ah. Grabe. Huli ka.
Ay.
Ha?
Ay.
Ay, di aalpasan mo.
Yan at alpasan natin.
Aalpasan daw po ni Bossing at payat. Malaki na pa man din, honey. Laki na. Taba. Wow. Tataktak pa baga natin ito mamaya doon sa palanggana. Yan po at itong mga nahuli po ni Bossing na alimango ay ilalagay na po natin dito ay sa isang lagayan at kami po ay paalis na.
Tanghali na. Ba, ilan ito? 1, 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Ano ito? Ano ni plot?
13, isa pa, 14. 14 piraso po ang huli po.
Balantik, napakainit naman pala na yan.
14 piraso po itong huli po ni Bossing.
Napakainit niya rin inamig.
Ayan po at bali pauwi na po kami ni Bossing sa bahay. At dala na po ni Bossing yung mga nahuli po namin na alimango. Bali, tataktak mo ba sa palanggana, Bossing, mamaya pagdating? At yung pong ibang alimango ay ihahanda po namin. Dahil birthday po ngayon ni Milot. 23 years old na po si Milot. Hulaan mo, Bossing, mga ilang kilo yan? Kaya huli natin, lahat-lahat.
Mga lima.
Sige, tingnan natin mamaya.
5.2.
Yung susi, nadala mo? Okay.
Ala pala yung hula ko kanina, lima.
5 kilo nga. Ah. Para kang manghuhula. Tataktak na po ni Bossing yung mga nahuli po natin.
Dinidila mo.
5 kilo po iyan. O, piliin mo na yung ibebenta mo. Magtira ka lang pang lulutuin ni Milot. Yan, bali yung mga nahuli po ni Bossing na mga alimango ay ibebenta po niya yung iba. Dadalahin po niya ngayon sa palengke. Tapos yung iba naman po ay ihahanda po ni Milot dahil birthday nga po niya. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!